Beachfront na kainan. Ayan. At makikita niyo dito yung kanilang mga rattan lounger sa harapan. Ayan yung lagi ko nakikita sa TikTok. Tapos yan, yung kainan nila dito, yung pinaka-dining nila. Alfresco lang siya, tapos ang cozy ng vibe. Malawak siya, very spacious. Tapos ito talaga yung pinupuntahan ng karamihan dito sa LaUnion kapag pagkaing Pinoy ang cravings nila. Ang dami napunta dito para tumambay lang, para pagmasdan yung sunrise tsaka sunset. Yun, kung cravings nyo ay mga masarap na pagkain Pinoy tapos gusto nyo lang tumulala or mag-relax, Kabsat na yung kailangan nyo puntahan dito guys. So excited na ako matikman yung pag- mga pagkain nila dito. Kain muna tayo. At ito na nga yung paborito kong part ng vlog na ito mga katakas. Tikiman na. Yan, bali ito yung menu nila guys. Yan, ang in-order namin dito is fried chicken na whole. Uh, five hundred forty pesos. Tapos sinigang na baboy, syempre para may sabaw. five hundred sixty pesos. Tapos umorder si Nikki ng ano, broccoli with garlic, three hundred eighty pesos.